Ah, <laughs> so yun mga kabakyard, how are you? Kumusta kayo? Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng ating video. Pero ngayon, ah, may time tayo para gumawa ng video mga kabakyard. So meron dito nagtanong, ah, kailangan bang purgahin every time na magpapalit tayo ng patuka? Ayan. So magandang katanungan mga kabakyard sa mga nagsisimula na katulad kong backyard breeder. So ginagawa natin yung pagpupurga every time na magpalit tayo ng patuka mula pagkasisiw hanggang paglaki, no? So nangyayari pagka nagpapalit tayo ng patuka ay every month mga kabakyard. Kasi sa first month ng ating mga alaga, uh, andyan yung patuka natin na chick booster. Sa pangalawa, pangalawang buwan, uh, yung crumble na siya. Ano? Baby stock crumble. Sa pangatlo hanggang pang-apat, pwede natin silang gawing uh, yung mga maintenance pellet tulad ng mga Integra three thousand. Yan. So bakit nga ba natin ginagawa yung pagpupurga every time magpapalit tayo ng patuka? So unang-una, para ma-maintain po natin yung katawan nila na maganda at buo mga kabakyard. At hindi lang doon mga kabakyard, para uh, ma-maintain din natin yung kanilang appetite. No, kasi minsan pag nagpapalit tayo ng patuka, ang nangyayari, naninibago yung ating mga sisiw, no? Naninibago agad sila. So ang ginagawa natin sa ating sariling opinion, sa ating sariling sistema, ang ginagawa natin, nagpapalit talaga tayo ng patuka, nagpupurga tayo. Kasi yung time na yon ay mapapasting ang ating alaga. Ano ba ibig sabihin ng fasting? Yung hindi po siya kakain, no? Hindi po siya kakain ng isang kainan. Kasi ang pagkain ng ating mga alaga ay two times, umaga at hapon lang. So sa hapon or sa umaga, hindi po natin sila pinapakain bago tayo magbibigay ng purga. O, sa, sa time na yon mga kabakyard, mapapasting at magugutom yung ating mga alaga. So pagkatapos natin silang purgain at bibigyan natin sila ng panibagong patuka, hindi po basta-basta hindi tutukain nung yung mga alaga yung patuka na yon kasi gutom sila. So yun yung uh, point doon mga kabakyard. Kaya mas maganda na pag magpalit kayo ng patuka mga kabakyard, sabayan nyo na rin ng purga para hindi manibago. So ang tips ko lang, huwag niyo munang damihan yung patuka para uh, hindi po siya maumay o kaya magtitira. So wag na wag po kayo magtitira ng patuka dun sa lagayan ng mga patuka kasi magkakaroon sila ng hindi magandang mindset na lagi na sila magtutuka at hindi nila uubusin yung kanilang patuka. Kaya mas maganda kung alam nyo na hindi nila kayang ubusin, tanggalin nyo or bawasan nyo yung patuka na yon. So ganun lang po ang ginagawa natin mga kabakyard. Yung iba naman, uh, ayaw magpurga, pwede rin po nilang i-mix muna yung uh, remaining kung ano yung ginagamit nyong patuka. For example, ang ginagamit nyong patuka ay crumble, uh, stock developable crumble, tapos magpapalit ka ng four plus. Ang gagawin nyo po, pagpaghahaluin nyo lang yung isang kilo at i-mix ninyo. Saka nyo ibigay sa inyong alaga para hindi po manibago. May time kasi na talagang naninibago yung ating mga sisiw. So, ang disadvantage nun, nagkakaroon ng stress sa kanilang yung mga ganong bagay. So, may time talaga nahihina silang kumain. So, ang iniiwasan natin yung may stress yung mga alaga natin para tuloy-tuloy ang paglaki mga kabakyard. So, ganun lang kasimple mga kabakyard yung explanation natin doon at sana nagustuhan nyo mga kabakyard. At kung kayo ay patuloy na nanonood dito sa ating channel, uh, pwede po kayo mag-subscribe sa ating channel. Pindutin yung ating subscribe button dito sa baba ng kamay ko. Pindutin na rin ang notification bell para sa susunod na mga video na ating i-upload dito ay manonotify po kayo. So hanggang dito na lang mga kabakyard. Long live!